Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Sa pagpapatuloy ngayon ng investigasyon ng Senado sa POGO Operation sa Bamban, Tarlac, mas kumpiyansa raw si Senator Risa Hontiveros na magiging matibay ang mga kasong posibleng isampa laban sa suspendidong alkalde na si Alice Guo. Ayon pa kay Hontiveros, dapat iakyat na ng National Security Council kay Pangulong Bongbong Marcos ang umano'y banta sa pambansang seguridad ng mga POGO. Para sa iba pang detalye sa isinagawang executive session sa Senado, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, ano ba ang itinakbo na sa executive session?
Ruth, mas lalong naalarma si Senadora Risa Hontiveros sa mga natuklasan sa operasyon ng mga POGO sa bansa. Yan ay matapos ang 4 na oras na executive session tungkol dito ngayong araw. Limitado man ang mga impormasyong ibinahagi ng hepe ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality dahil sa confidentiality, malinaw raw na maituturing na isang national security threat ang mga POGO. Kaya umaasa siya na irerekomenda na ng National Security Council o NSC kay Pangulong Bongbong Marcos ang tuluyang pagpapaalis sa mga ito. Bukod dito, tila mas mahihirapan daw ang suspendidong mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo na linisin ang kanyang pangalan. Mas tumibay raw kasi ang tingin nilang mga senador na may kaugnayan nga ito sa mga na-raid na POGO hub. Dagdag pa ng senadora, mas nakumbinsi rin sila na hindi talaga tunay na Filipino citizen ang alkalde. Sabi ni Hontiveros, sa susunod na public hearing na lang daw siya paharapin muli. Pero bago yon, kailangan raw muna nilang magkaroon ng briefing kasama lamang ang AMLC o Anti-Money Laundering Council para busisiin ang iligal na pagpasok ng malaking pera ng June 1 sa bansa. Lalo't dalawa sa mga naging kasosyo noon sa negosyo ni Mayor Guo ay dawit sa pinakamalaking money laundering scam sa Singapore. Ruth?
Ria, nasabi mo na na hindi pala nga dumalo dyan ngayon, no, si suspended Mayor Guo. Pero sino ba yung mga nandyan sa executive session kanina?
Ruth, mga law enforcement agencies ang inimbitahan at dumalo dito sa executive session ngayong araw. No, partikular ay may mga kinatawan ng PNP, CIDG, PAOCC, IACAT, OSG PAGCOR, NSC, na siyang kausap na kanina ni Senator Risa Hontiveros para sa pagsasabi kay Pangulong Bongbong Marcos na itag na as national security threat ang mga POGO. Meron ding mga kinatawan ng DICT, DFA, AMLC, BIR, BI, NBI at CAAP. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez.
Kaugnay pa rin ng balitang yan, isa na namang hinihinalang iligal na POGO hub ang na-raid. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, higit 150 dayuhan at 29 na Pilipino ang inaresto sa raid sa Porac, Pampanga. Kinasa ang raid kasunod ng mga reklamong human trafficking. Para sa iba pang detalye, kaugnay niyan, kausap po natin ngayon si Presidential Anti-Organized Crime Commission Chair Usec Gilbert Cruz. Magandang hapon po sa inyo, Usec.
Magandang hapon, Ma'am Ruth, at sa mga nakikinig at nanonood po ng programa natin, magandang hapon po sa inyo lahat.
Pakibigyan po kami ng detalye, ano pong nangyari dito sa raid at paano nyo po natuntun yan?
Well, may reklamo kasi sa amin na merong nagaganap nga dyan na human trafficking dito sa Royal Garden Estate, particularly dito sa Lucky South 99. Ano? And yun nga, nung dumating kami, may mga nagtatakbuhan ng mga foreigners at mga Pilipino. So we try to stop them tsaka check namin, and it turned out na ito nga ay galing nga doon sa POGO Hub na re-raid namin.
Usec, yung sinasabi po na POGO hub na ito, illegal po ba yan? As in wala po siyang lisensya?
Opo, sa pagtatanong po namin sa PAGCOR po, ay wala po silang lisensya ngayon, ano? At sabi, ang di umano, ito raw ay nasa proseso na. But sa ngayon, talagang wala silang lisensya.
And then, gaano po kalaki yung operations niyan? Pakibigyan po kami ng idea kasi parang ito atang mismong compound ba ito or building ay malaking facility din po ito na nandyan po yung POGO hub?
Actually, di pa po kami tapos mag-search, ano, dahil kinukumpleto pa namin yung mga grupo dahil nga sa napakalaki ito, kailangan gawin namin systematic yung pag-search. Kasama namin dito yung PNP, yung CIDG, of course, yung Anti-Cybercrime Group. Kasama po natin yung ating kasundaluhan, yung PNP PORAC, at yung DOJ ho, pati yung immigration po, kasama po natin. So kailangan po talaga yung approach natin dito systematic dahil napakalaki po ng lugar.
Okay. Natukoy na po ba kung sino yung nasa likod ng operations niyan?
Kasama po yan sa iniimbestigahan namin, ano. But for the meantime, meron po kaming pinapa biometrics po sa immigration para po malaman namin yung mga true identity nitong mga na-aresto natin at malaman natin kung sila nga ay may mga kaso sa kanilang bansang pinanggalingan.
Yung binabanggit niyo po kasi medyo marami po ba dyan ay nakita ko yung initial na report, marami po ay mga Chinese nationals, ano po, pero may iba rin pong foreigners pa.
Tama po yun. 128 po yung Chinese nationals. Meron po tayong Malaysian, meron po tayong taga-Myanmar, meron po tayong Vietnamese, at meron din po tayong mga Pilipinos. Opo.
Ano po ba yung idinulog sa inyo, Usec, yung binanggit namin kanina, human trafficking, at may iba pa po bang posibleng krimen, well, aside from sinasabi nga na illegal din itong operation nila?
Yeah, opo. Aside dun sa pagiging illegal yung operation nila, tama po yun, may human trafficking crimes na nangyayari po dyan. Meron po tayong mga pananakit na ginagawa po dyan. At yun nga ho, may mga witnesses na rin po tayong nakuha na magpapatunay at complainants po na magsasabi na sila po ay talagang biktima ng human trafficking.
Ano po ang posibleng kaharapin na kaso ng mga nahuli nyo dyan?
Pinag-aaralan pa namin yung ibang kaso, but definitely we'll be filing cases of human trafficking, physical injuries, and of course yung mga Chinese po na wala pong mga dokumento, they will be subjected to immigration laws. Kung kasi itong karamihan dito, wala akong dalang passport ng mga nadatnan po natin. So in violation po yan ng condition ng kanilang stay dito sa ating bansa.
Meron po ba kayong mga nakuhang mga, I don't know, illegal or contraband dyan? Or ano pa po yung nakita nyo dyan sa loob ng POGO Hub?
Kagaya po ng sinabi ko, ongoing pa po, magsisimula pa lang po yung search natin. Gusto po namin maging systematic ito at ayaw po nating masira kung meron mang mga ebidensya makuha. Dahil importante po sa amin makuha ng buo yan at maimbestigahan at ma-examine, of course.
Usec, medyo marami din po yung ito po ay naaresto lahat. Hindi po ito parang na-rescue. Ang term po ba nito ay naaresto? Tsaka saan po yan sila dadalhin ngayon?
Sa ngayon ho, nandito na po sila sa Manila, iniimbestigahan na po natin. Yung mga Pilipinos naman po, check natin kung mga housekeeper po sila o kaya mga trabahador lang po sila, hindi po sila part ng scamming activity. Automatic naman po yun, i-release natin kung wala po silang kinalaman doon sa scamming activity.
Okay, maraming pong salamat kay Presidential Anti-Organized Crime Commission, Usec Gilbert Cruz. Sa ibang balita, posibleng parte ng sindikato ang apat na pulis na inaresto dahil sa umano'y pangingidnap sa ilang dayuhan sa Pasay City. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, iniimbestigahan na kung may iba pang insidente ng kidnapping o iba pang krimeng sangkot ang mga pulis. Linggo ng madaling araw, binabagtas ng mga biktimang foreigner ang Taft Avenue nang harangin sila ng mga pulis. Tsaka pilit sinakay sa van. Nakatakas ang dalawang Chinese at humingi ng saklolo sa barangay. Ang naiwang Chinese at Malaysian nationals, pinalaya naman matapos bayaran ang 2.5 million pesos na ransom. Naharap ngayon ang mga pulis sa reklamong kidnapping with ransom, robbery at carnapping.
Lumalabas sindikato na nga. It's a syndicate dahil tignan mo, more than two or three who group themselves for a common illegal purpose, no? Could be termed as a syndicate. That the way that our investigation is going, ganun nga. We will make sure, no, talagang dudurugin itong grupong ito.
Bahagyang bumilis ang inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng bilihin noong nakaraang buwan. Naitala ito sa 3.9% nitong Mayo mula 3.8% noong Abril. Pasok ito sa target band ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 2 hanggang 4%. Ayon sa Philippine Statistics Authority, kabilang sa mga pangunahing dahilan ng mas mabilis na inflation ay ang pagtaas ng presyo ng kuryente at gasolina. Kung mahal na ang binabayad ngayon sa kuryente, posibleng mas malaki pa dyan ang inyong bayaran hanggang sa susunod na buwan. Ayon kasi sa Energy Regulatory Commission o ERC, nakakaapekto na rin sa singil sa kuryente ang pagsadsad ng halaga ng piso kontra dolyar. Dolyar kasi ang pinambabayad ng ilang power plants sa mga kumpanya gaya ng Meralco. Makakaapekto rin daw ang sunod-sunod na yellow at red alerts nitong mga nakalipas na linggo. Pero posible umanong bumaba na muli ang singil ng kuryente pagsapit ng Agosto kung kailan mababa rin ang demand. Mas makakapagdagdag na rin ng supply ang mga hydropower facilities dahil mas marami ng tubig na dala ng tag-ulan. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Hindi pa rin pinauuwi ang daang-daang residenteng lumikas matapos pumutok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Oriental. Nagpapahiwatig daw kasing pumutok ulit ang bulkan. Live mula sa Canlaon City, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, ano nang sitwasyon ngayon dyan?
Ruth, actually lumipat na tayo sa La Castellana City dito sa Negros Occidental. Pero doon nga sa balita, Ruth, no, natin, nga binabantayan pa rin natin ngayon ay 2 araw mula nga nang sumabog itong Bulkang Kanlaon, eh, patuloy pa rin yung pagbuga nito ng asupre. Ayon sa Kanlaon Volcano Observatory na matatagpuan naman sa La Carlota City, pumalo sa higit 4,000 tonelada ng asupre ang ibinuga ng Kanlaon kahapon. Yan ang pinakamataas na level na naitala sa taon na ito. Malayo rin ito sa normal average na 300 tons kada araw. Sa panayam natin sa resident volcanologist na si Marie Andeline Quincha, senyales ito na hindi pa humuhupa ang aktibidad ng bulkan. Namamaga pa rin daw ang Kanlaon kaya inirekomenda pa rin nila ang ban sa mga aktibidad.
Sa loob ng 4-kilometer PDZ o Permanent Danger Zone. Posible raw kasing magkaroon muli ng panibagong pagsabog. Nilinaw naman ni Quincha na walang epekto ang mainit na panahon o El Nino sa pagputok ng bulkan. Pero posibleng may kinalaman daw ang ulan na bumuhos nitong mga nakaraang linggo. Baka raw kasi nagkaroon ng reaction ang malamig na tubig ulan sa mainit na tubig at hot material sa Crater Lake o lawa sa bunganga ng Kanlaon. Pero giit niya, ilang buwan nang nagpaparamdam ng abnormal activities ang Kanlaon bago pa ang phreatic eruption nito o pagbuga ng usok o steam noong Lunes. Sa ngayon, wala pang pag-angat ng magma na namonitor sa bulkan kaya malabo pa ang isang magmatic eruption. Kasalukuyan pa rin nakataas ang Alert Level 2 sa bulkan. Bukod sa Canlaon City sa Negros Oriental, isinailalim na rin sa state of calamity ang La Castellana City dito sa Negros Occidental. Sa ngayon, Ruth, sa sinabi mo nga kanina ay wala pang abiso kung pauuwiin yung mga residente dahil patuloy nga yung pag-monitor sa bulkan dahil mataas pa rin ang aktibidad nito. Pero patuloy naman ang pamamahagi ng ayuda sa mga apektadong Negrense. Ruth.
Gio, binanggit mo na nga sa report mo na posibleng may kinalaman yung weather dyan sa pagputok ng bulkan. Kamusta naman ngayon ang ano dyan, ang panahon dyan sa kinatatayuan mo?
Ruth, linawin lang natin na maliit na factor lang naman daw yung weather sa kung bakit nga sumabog itong Kanlaon Volcano kasi bago pa man nga yung phreatic reaction niya nung Lunes ay ilang buwan na rin naman daw talaga nagpaparamdam yung mataas na aktibidad nitong Kanlaon Volcano. Sa mga oras na ito, makulimlim, may panakanakang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Negros Island. Kaya nakabantay rin ang mga local government unit sa posibleng epekto nito gaya nga ng lahar flow o mud flow sa mga lugar gaya dito sa La Castellana City na natatanggap na natin sa mga oras na ito. May mga lugar na nagre-report ng lahar flow mula nga sa kabukirang bahagi o doon sa mula sa paanan ng Kanlaon Volcano at ihahatid natin ang buong balitang yan mamayang gabi sa Frontline Pilipinas. Ruth.
Maraming salamat, Gio Robles. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang oath-taking ng mga bagong halal na opisyal ng Liga ng mga Barangay at Sangguniang Kabataan sa Malacañang ngayong araw. Dito, hinimok ng Pangulo ang mga lokal na opisyal na magulat sa national government ng sitwasyon sa kani-kanilang nasasakupan. Giit ng PBBM, mas alam kasi ng mga nasabing opisyal ang pangyayari sa kanilang lugar at pakikinggan sila ng pamahalaan.
Without mental reservation or purpose of evasion. So help me.
Pero walang nabanggit na mekanismo ang
Congratulations.
Thank you, Mr.
Pangulo sa paraan ng pagre-report.
President, and congratulations to the new officers of
Mayroong higit 42,000 barangay sa buong bansa.
Kailangan laging nasa isip ninyo na kung hindi maganda ang ating pagdala ng serbisyo sa taong bayan at the local level, eh wala nang kabuluhan yun. Hindi talaga mararamdaman. And that's why this is such an important part of the way that we plan our economic policies, our political policies, all of these.
From showbiz to politics, tuluyan na ngang pinasok ng aktres na si Heart Evangelista ang politika ng manumpa ngayon bilang bagong president ng Senate Spouses Foundation o SSFI. Bilang asawa ni Senate President Chiz Escudero, si Heart na ngayon ang mangunguna sa grupo ng iba pang mga asawa ng mga senador. Para kay Heart, di naman niya talaga mundo ang trabahong ito pero buong puso niya raw na tinatanggap ang kanyang mga responsibilidad.
I'm very hardworking, so kahit ano naman ibigay sa akin, tatrabahuin ko. Hindi din ako half-baked gumawa, so I'm willing to really work. So marami din sa nagawa. Probably do a little bit of a modern approach. I'll try to add a few more other sustainability like programs that we can help out.
Narito naman ang balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Mga residente at pulis nagkasakitan sa gitna ng demolisyon sa Cagayan de Oro City. Isa pang gulo, liga ng basketball sa Naga City nauwi sa Rambulan. At viral ang batang nagpapakyut sa camera sa gitna ng talumpati ng isang mambabatas sa Amerika. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.